Hi guys!
Hi mga moms!
So dito kami, kasama ko naman si Ma'am C G kasi sa ilang taon na hindi ako naka, nakabalik doon sa <laughs> hindi ako nakabalik sa bahay ni Mia.
Hello po. O, mo naman sa taon.
So ngayon, um, kahit hiningal kami, kahit mabilis lumakas si Ma'am C G. <laughs> So ngayon, sasamahan ko ngayon si Ma'am C G kasi um, nasa kanya yung susi.
Binibilisan ka talaga.
At yun nga nga, sinabi nga niya, may, may naghahanap ng bahay at nag-P M ta sa kanya at sa akin naman may nag-P M din.
Ha? May nag-P M din sa'yo?
<laughs> Oo, pero nasa nasa Butuan. <laughs> Hindi nga lang. Pero taga Butuan siya, taga Butuan.
Ah, okay.
Sabi niya, yung gusto kong makita yung bahay kasi um yung asawa ko kasi naghahanap ng bahay <laughs> dyan sa sa lugar ng maraming tubig, maraming pool.
Bahay din. Saan? Okay.
Oo, at may mga basakan daw. So sabi ko, sige at sige po ma'am. Kasi, sige po ma'am, ano sabi ko, sige po ma'am, um, ano ma'am, um, tawag dyan?
Yan pala ugali ninyo, ha?
Sabi ko, sabi ko, sige ma'am, kanang, i,
Pakikisabay lang, ayaw magpasabay, ha?
i-up, i-update mo kami sa bahay, ay, i-update ka namin sa bahay ngayon ni Mia. At ngayon,
Siya, siya, siya si ate. Ito, itago na lang sa pangalan, ate.
si Ate R,
Oh, ako si Ate S.
si Ate S sa'yo,
Huh? Q R S. Hala!
<laughs> si, si, si Sir Rafi, man ako, Sir Rafi sa'yo.
Ma'am Sally.
Ah, ma'am, so, ay!
Oy!
<laughs> Sa akin, nag-pip na kasi si, si Sir Rafi.
Oh.
So ngayon, andito na tayo. Kahit nakakahingal, <laughs> sobrang hinihingal talaga kami, guys. Mm-mm.
Mm-mm. <laughs>
So, malapit na tayo. Titingnan natin.
So,
So dito tayo, dito na tayo, guys. Ay, ito pala yung bako na ninakawan kasi um ay bakit?
Pwede magud ang kawat.
So ayan guys.
uy, malaglag ang bata.
So ninakawan po yan.
Ay, paano yung lock?
Dan ikawat ang battery duha ka buok.
Huh?
So, dili na ni Maday imbis hapit na ni sugdan. Matiwas na ang kuan ila Brenda. Karon dili pa masugdan kay oh na na may problema.
Wala yung battery. Malaglag ka dyan.
Pwede ba?
Ganun ikawat pansad.
Ay,
Ah, wala, wala di gilak?
naa, ay, syempre, para-para, magnanakaw eh.
Ano na mga tag pamaagi.
Ah.
Yan ang kinuha pala.
So ayan guys, so yung yung bako na yan ay dito sa malapit ni Mia. So marami pala magnanakaw dito. Ito na yung bahay ni Mia.
So actually, hindi naman natin masasabi kung taga dito yung nagtao.
Mm-mm.
Hindi mo naman masasabi kung taga dito, malay mo, taga ibang lugar.
Oh, so, nung isang araw saan ka nun? Anong ano anong day yung na, nawala ang battery?
Monday, mga katuyong malakas ang ulan.
So So nung Monday saan ka nun?
Hala, andito rin. Kasama kita, di ba? Tig-isa nga tayong battery eh.
<laughs> Taga sa battery. Yung isa ba nila sa bahay, yung isa nasa tindahan niya.
Oh, katong nga ako din siya gipicturan, so wala man siya suga no.
Mm-mm.
Mo din to ko ang awareness nga
Diday!
Oh, ayan na guys. Ah, so ito na pala yung update ng bahay ni Mia. Parang mas, ma, yung ilalim, parang na, nabubulok na siya, ma.
Oh, yung ilalim kasi. Mm, kasi nga laging basa.
Mm-mm.
Kaya sabi ko sa kanya, paupahan na lang.
Ay, kuya.
Kami kilala ko.
Ah, so natang, ulan, ulan na talaga itong ilaw.
Ha?
Wala na itong ilaw.
Naa na ay ilaw.
Ito pag picture na ako, dani ra to gisiga.
Diday!
<clears throat> Sir Rafi, ito na pala yung update ng bahay ni ano, Sir Rafi, ni Mia. Kasi may bibili na dito.
May unta.
Oo. Binebenta na namin to.
Yang ang kawatan man gud pwede dito maag diha maagi sa likod kay kuan ra biya siya kana amakan.
Oo. Ay, uso pala yung, uso pala yung nakaw dito.
Daghan kasan kawatan diri. Ban, ang tagya ang bantayan ra, tagya bantayan ra nya ang bisan unsa ba basta. Makalagot. Ang gikawat kanang kanang ang battery sa bako nga pang pamugas wala namo karon wala na may pamugas kay gikawat naman.
Bako. Ay, inyo nang bako?
O dili sa kanang mag kuan di alam niya ba o ila Brenda mag o kami kay baliwat sir nya karon kay
Hmm. Adre, bilin. Ah, so wala, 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 wala niyo nabantayan ang kuan.
mo man tong kusog ulan.
Ah, nung umuulan nila ginawa.
O kusog ulan. Mi dili na mi makakuan sa tag-iya nga pamugas lang kay gikawat naman. Nya we siguro i-charge ba na kang tata ang kuan ang battery. Mo na nakakuan diri nga di gid magkumpiyansa kay ang
Mm.
Si?
kawatan diri lala.
Mm.
Ate Diday.
So, ayun si Diday. Parang galit, galit ka ngayon, Diday.
Mura.
Parang wala ka sa mood.
Ibaba ko na lang ulit. Kompleto ba ito, Day?
So, ito na yung bahay. So, papasukin natin. At, Sir Rafi, ikaw na po bahala dito, Sir Rafi, ha. Ito ay Sir Rafi, ay binibenta na po namin to. Mm-mm. So, ito yung bahay, Sir Rafi, ni Mia. Mm, di ba? So, so medyo na, parang nakinakabahan ako dito mag, ano, magtapak.
Doon mo na, doon mo na, baby.
Kasi, ay, bako.
Kuan na gid siya no.
Ay, nakakatakot.
Pagkumpiyansa yung kitanawa daw sa pero nara sa gawiran ni Clyde no.
Ay, nakakatakot din pala.
Hmm.
Ah, ano na pala siya? Gab, ano na siya, ma? Gabok na. So, ito na talaga. So, medyo one year na rin si Mia hindi nakakabalik, di ba?
Ah, dabi, dabi.
One year na.
Hi, guys! So, dito na nga tayo. Uh, Sir Rafi, ito na po yung bahay.
Siya, nandito na sila, uy.
Ha? Sir Rafi, ito na yung bahay, Sir Rafi, na uh,
Wala, ang mga kalapati.
Nag
titingnan natin sa loob. Halika. Ah, so may ano pa pala.
Naga dia.
So, Sir Rafi, um, dito ilagay ng T V, Sir Rafi.
Na.
Ito ilagay ng T V.
Saan sa man kayo? Ah.
Ito lahat at Sir Rafi ay binebenta po ito lahat.
Oh.
At ito din.
Dito yung kalapati, oh.
Ah.
Ha? Ano yan?
Ikan santi deh, deh.
Mga ibon ba?
Hmm?
Basa kay ka.
Eh, kay kuan siya sir.
Kan.
May ibon din.
Mga kalapati.
May ibon din pala dito.
Disulod dia dia. Dia nak lagi ah.
Ay, sorry.
Taas.
Kunin natin yung ibon. Halika. Ay! Ay, ang daming ibon.
Ayun na. Ayun, oh, dalawa sila.
Dito pala yung ibon.
No.
Ipakita mo yung ibon.
Paakyat sila dun sa kisame.
Ay, malaligo pang ibon dito, ma! Halika, ma! Ay, malaligo pang ibon!
Basin mo Luos na na.
Baka nalunod na.
Ano to? Baka nalunod na to.
Pa, ano mo sugawan? Wala pa namatay ah.
Ah, nalunod na nga.
Ha?
Wala pa namatay.
Ala.
Ay!
Ah, ay!
Ah! So,
Okay, dumatay kayo.
ay! Pakita mo! Ay! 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 Ay, may ibon! Ay! May, ay, may, ay, may ibon! Ay! Iyawin mo na yan! Aray ko, di ba? Oh, ma oh. Palayo lang ng ibon.
Yatag ka tito ko.
Oh.
Na, naputol na ata.
Mm-mm. Ayan ang ibon, guys.
Na, napa diri mga makawat diri oh, kani mga makawat ba na siya.
Wala.
So, ito yung natira dito, oven.
Wala na pa mga tools. Pwede sus kadaghan pa dito pwede makawat
Mm-mm.
Na, kuryente.
oh.
Walang kuryente.
Kinon ko na yung fuse.
Ako di taas ah.
Ito na, guys, ha. Ha?
Ay! Yung disconnection, di na umabot.
Patol na.
Ano yan?
Ang kuha na siya na putla siguro.
Mura to.
Oh.
Putlan na. Doon na kayo sa baba! Bakit tayo?
Sa baba na kayo.
Baba kayo sa baba! Mga bata! Sus, Ginoo.
Ayan. So, ito na nga, guys, ha. Yung bahay ni Mia ngayon.
Ito gagi ma'am siya. Dari ba?
Sa?
Kilit-kilit.
Mm.
Di sila gagi.
Ah,
Okay na
Di ba? So, ito na, guys, yung lagayan niyo ng ano, mga plato. Sir Rafi.
Dagan di diya taas ah.
Mm. May ano siya dito, sir, oh. Ma, yung sardinas, ma, ha? Ma, sisira na to. Dalhin mo na kaya to, ma.
Ano ma'am?
Dalhin na natin to, ma. Ma?
Mm.
Dalhin na natin yan. So, dalhin na natin yan.
wala pa din siya mga stocks.
Mm-mm. Ma, may, ma, may foil dito, ma.
So, naabutan ng disconnection. Naabutan ng disconnection yung kuryente, hindi umabot kasi nag three months na siya.
Alibe, alibe. Ah, uh, na gyud siya.
Ay, ito din.
Pero may kakabit naman ulit yun.
Pagbayaran yung three months, yung batal, bayaran.
Ah, ah, okay. Wala namang penalty.
Bila yung two months, two months na ni.
Wala man siguro kay gamay ra man siya. Gamay ra man siguro amount dari.
Oo, gamay. Na, mamatay. one fifty lang.
O dili na na penalty.
Sino kamatay?
Butiki.
Ang mga lizard.
Kano mga butiki o nagsabit? Na paano sila?
Wala nang matay lagi siya.
May isang kwarto.
Bakit sila nagsabit diyan? Ah, baka sa tuko yan.
Tanawa kung kani man gud siya interesan, amakan ra man gud siya.
Mm-mm.
Kung tripan gid sa mga kawatan, dali ra kay na siya buskagon diya sa likod wala bay kuryente.
Yung sa... Mm-mm.
So dali ra kastanan siya sudlon nga walay tawo makita gyud.
Mm-mm.
Ah, kaya dapat talaga yung ilaw na pa-on.
Oh, dapat may ilaw gyud talaga.
Oh, ito, yung solar ni Mia rito. Kaya nilagay ko dyan para kita pa rin sa labas kung may tao.
Ayan na, guys.
Okay na pa makana makawat na, kana makawat na.
Ito, makawat ni.
Oo. Daghan pa pwede makawat eh kanang mga inanay kanang mga tools nagtuo pwede pa na siya makuan.
Mm-mm.
So, so ayan na nga mga mamshi. So, tapos na po tayo magligpit at yung mga gamit dito ay uh, nilagay na po sa loob.
Ha, agad!
Yung pwedeng manakaw kasi uso ng mga nakaw dito kasi wala namang tao dito sa madilim. So, yung mga ibang mga gamit namin na madaling makuha ay nilagay na namin sa loob. So, dito naman sa C R si Ma'am C J mag, mag ano.
Hindi. Hindi, tsaka lahat ng mga gamit na pwedeng makuha.
Oo. At Beshi, na kami, kami naman magnakaw, Beshi. Dadalhin na namin ito sa bahay, sa Hinaguan kasi um, masisira na, nag, ano na, nag, nagtataya na.
Tayo.
So baka ma-expire to, sayang naman to. So, kami naman ang magnakaw. Ito talaga, ito talaga na, nakita na nagnakaw ito, kinadali namin to. <laughs> Nagpaalam pa.
Nagpaalam.
So ito ba, uh, ano ba to? To?
Hindi, okay lang yan. Ang importante lang na mga...
Dari, dari butang oh. Sulod.
Okay na, dito na yan.
Di ara na ma'am siya.
Hindi na, okay na yun dyan.
Okay na yan.
Basta yung ano lang, itong ano ko kasi.
So ito electric fan, may electric fan pa tayo. Oh, pa, sa loob na to.
Hindi, sa loob yan. I, dapat mailagay yan sa loob.
Mm.
O yung...
Sa loob to.
Yan. So, yung naglagay ng electric fan ha, para sure.
<laughs> Tapos, ito, yeah, isaloob na natin to. Ilob na natin to.
Naka, naka-play pa.
Ah, naka-play pa. Sorry, sorry, sorry. <laughs>
Okay na yan.
Okay na.
Play mo, play. Play.
Oh, play mo, bilis!
Lagyan mo flash.
Ayan, oh, flash, flash!
Yan, yan, ano. Yan.
<laughs> Ayan, guys.
Dami.
Nakakatakot. Uy, baka may ahas dyan, ha? Ay!
Iniisip ko pa lang, o yun.
I-video mo yung ano, i-focus mo bigla yung ano kasi, guys, may itlog kasi dito, nagkagulo na po dito, guys. Kasi maraming mga kalapati sa loob, may mga sisiw na. Mm-mm.
Ginawa na nilang C R tong lababo.
Ginawa kasi yung C R yung ano, yung...
Tignan mo, oh, itong lababo ba? Ilan sila?
Madami.
Ha?
Madami.
Maraming itlog?
Kasi?
Mama, kunin mo, ma! Maraming itlog, wait. Wag, wag mo na, wait. O, yan. Ayan, guys, ang dami palang kalapati. Ay! Uy, ginoo ko! Uy, ang daming kalapati. Ay! Ma, wag! Ay! Aray ko! Ay, sakit ang gilid! Ay! Aray! Ay!
Okay naman siya.
Uy, please, wag! Ala, ang dami pala dito. Ay, ginoo ko! Uy! Ay, ayun. Ay, ang dami. May mga itlog pa pala. O, ilang, ilang itlog? Dalawa? Ito yung mga pugad. Ito palang bahay. Ay! Ito, ito palang bahay ni Mia, ano?
Mawa ka.
Ah, man, ito pala yung initlogan ng mga kalapati dito.
Bahay ni Mia may itlog.
Maraming itlog, guys. So, tapos yung bata na yan ay nag-iikot.
So sa kasalukuyan, kamusta ka dyan, Corina? Ano sitwasyon dyan?
Ah, sa, sa, kalo, sa ka, ka, kalasa, kala, <laughs> sa kalasukuyan, kalasakuyan, sa tawag doon.
Ano, ano mo?
Kalasukuyan po natin ngayon ay ang bat, may bata dito naghahabol ng mga kalapati dito, mga ano, mga mamsi.
Kasalukuyan!
So, fifty pieces na kalapati <laughs> ngayon. Ano? Ayan o, fifty pieces na kalapati at dapat nakalabas po to sila dito sa likod. Ah, sa taas ng bahay ni Mia dito sa sa ano, the pet. Ano ba to? Sa sa bubong, sa kisame guys. At yung kisame pala sa bahay ni Mia ay um, na, mabubulok na pala to kasi nga dahil sa mga itlog, mga tai ng mga ibon na to.
Uy, bilisan mo, gagi.
Oo.
Nakaling pa ako.
Oh, sige na.
Uy!
Maglalabasan na po yung mga kalapati dyan. Yan po guys, oh, daming kalapati sa loob. Ayan, may kalapati. Shee! Oh, lumipad na. Ang dami sa loob guys, sa pa oh.
Diyan na pinakawalan?
Oh, dito na. Ate namin dito sa balay ni ano ate, ni Mia, sa gilid, sa ubos. Sa gilid ng bahay niya. So dito kami ngayon. Ay, yan si ate, yung bahay niya ay sobrang tawag dyan? Sobrang sira na talaga at walang bubong. Ay, may bubong pero tumutulo yung bahay mo, di ba?
Butas-butas na.
Butas-butas na. Ano to?
Yung sa kapatid ko, diyan na lang kami natutulog dahil tulo man dito.
Ah, dito kayo tutulog. Ah, marami ding butas.
Marami din mga butas din. Ayom-ayom na lang natin.
Hmm. Mo na siya ate ang balay ate oh. Sabagay, kung ano na siya ate. Sabagay, ilang ay, bali niya kan murag nahulog na yung mga kutsara dito. Tapos tulo pa talaga yung maliit na bahay lang naman pero tulo. Bako nakakatakot naman to dito.